Good morning, mga Maricakes. Pumunta kami ngayon sa sementeryo. Bumaba na po kami ng karayan. Yung kulong-kulong po yung gamit namin. <laughs> Hiniram po namin yung kulong-kulong ni Kuya Oy.
Kaya nata, Jones.
O, di ba, Mare? Nakapajama pa tayo at nakamedyas para protection sa araw. Agreklamo ni Julson, mga mare, nadagsen kami kano ni Manang Ajin. Bumaba kami ti karayan. Yun na.
Ano ko ka? Kawat mo ba?
Yun. Diayon, pangaton ti sementeryo. Nadagsen kami kano. Agpasango kami kano ni Ajin, mga Maricakes. Asideg kami diay sementeryo, mga Maricakes. Taltallo kami lang nga napan diay sementeryo, tengnga ti aldaw. Nagpudot kaya, kabatbateng pay. Kasla adda aswang. Pasensya kayo, mga mare, yung boses ko paus. <laughs> Let's go! Umuna nga napanan mi, di kabsat ni Manang Ajin. Mabuteng pay isuna ta madi na kano masindian jay kandila. Sumaruno, apan kami di ngato ni tuktok. Kabatbateng, ta sikami lang nga sumangsang-at ni Manang Ajin. Nakasangsang met pay. Nagadu ti mulmula. Nasakit di sakakon. Tadan! Ratti kami ngato. Nagsindi kami ti kandilan. Charan! Pagod, mga mare. Kabatbateng. Pababa kami, mga mare. Ni Jules, imbati na kami, nagnagna kami tuloy ni Manang Ajin. Nagnaak jay bridge, ni Mang Ajin, nagna di baba. Nagbuggo kano di saka na nakurkursi. Chares, mga mare. Atoy gayam jay bridge. Atoy no pinagtutudo, adu ti danum na, so nga mayat agdigos itoy. Ito na lang po. Bye!